So ano nga ba yung mga reasons bakit nagsa-silent quit yung mga tao? O bakit nga ba bumibitaw yung isang tao na hindi niya masyadong pinaparamdam sa'yo o hindi niya masyadong pinapakita sa'yo? Bakit nga ba dumadating sa puntong gano'n ng isang tao? I think one of the reason is pagsasawa. Nagsawa na siya sa isang relasyon. At alam niyo ba yung mga taong nagsasawa? Yun yung mga taong hindi talaga nakukontento. 'Di ba? Kasi bakit ka magsasawa sa isang relasyon kung kontento ka doon sa relasyon? Magkadugtong yun eh. Yung pagsasawa at hindi ka kontentohan, magkarugtong yun. Like for example, sa isang laruan, 'di ba? Ang isang laruan, okay siya sa simula, gustong-gusto mo siya sa simula, gusto mo pa nga siyang katabi, 'di ba? Ang laruan na yon. Pero oras na pagsawaan mo na siya, anong gagawin mo, 'di ba? Isasantabi mo na lang. Okay na lang na hawak-hawakan na siya ng iba, okay na lang na masira siya, kasi pinagsawaan mo na siya eh. Kasi hindi ka makontento doon sa laruan na yun. Ganon din sa relasyon. Minsan hindi tayo makontento doon sa tao, kaya madali natin siyang pinagsasawaan.